Greetings po mga kapatid, welcome back to my channel. Maraming salamat po sa Diyos. Meron naman po tayong pagkakataon para makapag-vlog. Kung bago ko pa lang sa aking YouTube channel, welcome sa Kuya Makel. Bago ang lahat po mga kapatid, maraming maraming salamat po sa aking 8,000 subscribers. Yes mga kapatid, ang ating pong channel ay nakaabot na po ng 8,000 subscribers. Maraming maraming salamat po. And kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel at gusto niyo suportahan ang aking channel, please considering na mag-subscribe sa aking YouTube channel and pakiclick na lang po ng bell icon para ma-notify po kayo sa mga susunod kong Kuya Makel videos. Ang paksa po natin for today is paano mag-adjust ng kick system nang hindi kinakalas yung carb sa makina. Ayan po mga kapatid, yan po yung ating paksa natin for today. Dahil meron po kasi tayong isang kapatid na mumroblema po kasi siya. Bakit daw yung kanyang Corolla na 2e engine eh 70 lang, 70, 80 kilometers per hour. 90 nga daw, medyo hirap, parang hirap, pakiramdam niya, hirap yung makina eh. Eh, napanood niya yung aking video about kick system. Yun, panoorin niyo po yung mga kapatid. Panoorin niyo po siya. And nung napanood niya yon, so palagay niya yun ang problema, isa sa problema. Kaya yan po yung ating paksa po natin for today. And kung interesado po kayo, watch this video. Una po natin gagawin is kakalasin po natin tong 12 mm na bolt na to. And then ito naman tong isang yung nut na to na 12 mm. Tanggalin. Bali gagawin natin, kakalasin natin ito, tong panggilid na yan. Yan, kakalasin natin ang buo yan. Yung springs, tatanggalin natin siya para ma-expose po natin ito, tong part ng ating secondary na shaft. Yan, secondary shaft po yan eh. Yan, ito yung i-adjust natin. Ito po. Okay. Magkalas na tayo. Okay, sana lang. Kaya magnify natin. Sana maganda yung pagkakakuha ko. Hindi ko matakpan kasi dati natatakpan ko yung tatakpan ng braso ko yung video. Okay, yan. Una, tanggalin natin yung dipstick. Abala po siya eh. Yan.
12 mm. Ito. Cable. Sina natin. Okay. Then yung 12 mm bolt. Tignan nyo yung paggagawa ko ha. Kailangan nakaganyan yan, yung throttle. May explain ko kung bakit kailangan. Ganyan. Kasi kailangan protektahan nyo yung butterfly o yung throttle plates. Kaya kailangan igaganon nyo siya. Pag magkakalas kayo at maghihigpit ng 12 mm na nut. Okay. Kalas natin to. Saka to. Okay, next. Alisin natin to. Ay, tanggalin muna pala natin tong mga springs. Next, tanggalin natin itong mga springs. Natin ng okay, next, tanggalin natin itong mga springs sa gilid. Yan. Ito. O, yung spring dito. Spring na secondary. Okay. Ingatan nyo mga kapatid yan, spring na secondary. At mahirap maghanap niyan. Okay.
Mga kapatid, ito, huhugutin natin yan. Ito. Akin medyo, dahil madali-dali na tong kalasin tong sa akin kasi nilulubricate ko siya ng silicone grease. Kinakalas ko to. Ngayon kung sa inyo, medyo mahirap tanggalin. Ang diskarte ko dyan, ang ganito, oh. Kuha kayo ng pliers o ganitong pliers. Ayan, ganyan nyo siya, oh. Ayan, oh. Kita nyo, oh. Ayan. Paano ba to? Ayan. Okay. Hindi maganda yung... Okay, ayan. Again, yung ganito, yung pliers. Tapos ganyan, oh. Kita nyo, oh. Ayan, ganyan. Oh. Tapos, press nyo lang yung pliers. Maano nyo yan. Makakalas nyo na yan. Ayan, i-press nyo yung ganyan. Tapos, maganda siguro galawin nyo yung sa kabila para mahugot nyo siya. Ayan. Okay, ano ko muna. Dito. Kailangan kasi dalawang kami siguro. Yun, nire-rev ko yung kabila. Ayun. Kailangan talaga yung kabila mga kapatad. Kumbaga, ito, yung kabila, i-ano rin natin siya. Ganyan natin para matanggal natin tong kabilang side na to. Ayan. Okay. Ingat lang kayo mga kapatid at may malalaglag na o-ring na plastic. Yan, parang ginagalaw-galaw ko yung sa kabila. Dito lang. Okay. Ayan. Ayan. Nakalas na natin to, ayan. Okay. Ayan. Ito yung malalaglag, oh. Ingat kayo. Ito yung washer na plastic. Ito yung kick. Ito yung tinatawag mga kapatid na kick. Ayan, oh. Ayan. Parang number 7 na yan. Para siyang number 7. Kick na yan. Mahalaga po yan mga kapatid. Ayan. Okay. Tingnan nyo, oh. Ganyan po kasi itsura niya, no?
Nakaganyan yan eh. Nasa in between po nito niyan, nasa gitna niyan. Ang kasa niya papaganyan. And dapat nakaganyan siya. Ayan, ganyan. Ayan. Ayan, kaya nga siya tawag na kick. Tawag sa kanya ay kick. Ito. Kung mapapansin nyo, ito yung kick. Ayan. Ito siya, oh. Oh, di ba? Ito. Sinisipa niya nito. Yan. Yung kapirasong bakal na yan ng shaft. Konektado po ito sa shaft ng secondary throttle. Basta nyo pa mga kapatid, pag yan po ay ang ating primary throttle nasa mga around more than 60 degrees, sisipain niya yan dapat, sinisipa niya yan. Ayan o, sinisipa niya, kaya nga kick eh. Sisipain niya yan, mangyayari, yung ating secondary throat, o yung ating palang secondary throttle plate, ayan. Kita nyo, bumubuka siya ng mga isang millimeter, oh. Ayan. Ramdam nyo na gumagalaw siya. Kapag nilagay nyo nga ito yung daliri nyo dyan, at inuno nyo to, wide open throttle nyo yan, kailangan maramdaman nyo na gumalaw to. At kung hindi, ibig sabihin yung kick system nyo hindi gagana, hindi gumagana yung kick system. Yung kick system po kasi, nakakatulong po siya para mas madaling mag-engage yung ating secondary. Yung ating secondary power, yan. Mas madali siyang bumuka. Hindi nahihirapan yung ating diaphragm ng ating secondary. Kaya napakahalaga po dyan para ma-achieve yung mga 120, 145 na kilometers per hour na top speed. Ayan. Isa na rin din po doon mga kapatid na dapat yung i-check is yung kanyang secondary na main jet. Baka naman po sakal. Ay, baka yung iba nilalagay 135, lagay 120. Eh, hindi nga tatakbo ng ganun yan. Ang stock po na secondary nito, main jet is ano ba yun? Ang nakakabit po sa akin is 159. So, pwede kayo magkabit ng 159, 160. Meron pa akong nakikita na 165. Sa Kister, 168. Yan. Pero sa akin, mga kapatid, na nakakabit sa akin is 159. 159 po siya.
At ito po, natakbo po ito ng top speed na napatakbo ko na ito ng 145 eh. Tapos pwede, parang pakiramdam ko, pwede pa siyang umabot hanggang 150 sa 159 na stock jettings. Yun po yung stock niya. Huwag nyo sasakalin. Kasi pag sinakal nyo, yung ating secondary, mas lalo pang ididiin yung throttle eh. The more nyo dinidiin yung throttle, bago hindi naman umuusad, lalakas siya sa gasolina. Unlike ng hindi siya sakal, konting apak mo lang, sumisibat siya. Ayun, yun po yung tipid. Kapag siya eh, konti mo lang apak, konti lang yung buka ng mga throttle plates, sumisibat na siya. Yun po yung para sa akin, ang tipid. Okay, next natin gagawin is itong part na ito ng ating secondary. Ayan, secondary throttle. Itutuwid po natin yan. Yan. Itutuwid po natin yan. Meron pa nga akong nakikita mga kapatid, no, yung ganito. Talagang napaka-worst ng alignment niyan. Talagang nakaganyan na, oh. Hindi talaga masipa ni kick itong part na ito ng ating secondary throttle. Yan, ang tamang alignment lang po niyan is yung ituwid na lang po natin siya. Tuwid na tuwid. Yan, tuwid na tuwid siya. At paano ko ba siya gagawin? Doon, ayan. Pakita ko sa inyo. Bali, yan. Alas na natin to, di ba? And then, tanggalin natin tong dipstick para walang abala. Ayan, kita nyo mga kapatid, nilagyan ko ng vice grip. Ayan, vice grip lang. And then, kailangan nyo ng isa pang pliers. Yan. Kumuha kayo ng pliers. Ayan. Press nyo ganyan. And then, may tutuwid nyo na po yan. Parang ganyan position. Ay tutuwid nyo na siya ng ganyan. Tuwid na tuwid na. Parang ganyan ang itsura niya. Ayan. So ito mga kapatid, hindi ko na ano yun ha, i-adjust kasi talagang naka-adjust na to. Nakatama na yung alignment niyan. Bali, ganyan lang. Ito. Yan. Parang kunwari lang, ina-adjust ko. Pero ganyan usually yung ginagawa ko yan. Ganyan. Para ma-adjust mo siya. Yan. And, isa pang paliwanag. Ngayon po mga kapatid, kita nyo itong isang ito, hindi siya totally nakatuwid. Ngayon, try nyo muna yung nakatuwid na adjust. Ngayon po, kung halimbawa, sa ganyang adjust, parang sumasabit siya, I-bend nyo na lang ng konti. Konti lang. Pero wag naman yung totally na hindi nasisipa ni kick ito. Kailangan masipa niya yan. Yan. Ang gusto kasi ng carb na to, ganyan ang adjustment. So, trial and error din po mga kapatid. I repeat, trial and error din. Ano. Pero ang magandang adjustment mo na gawin nyo is yung straight na straight na ganyan. Kasi sa factory, ganun eh. Ito, kaya lang to na-bend kasi siguro ginalaw ni ng Kanor eh. Pero ako nag-adjust nito. Ngayon, okay na siya. Sisipa niya naman, oh. Kita niyo, nasisipa niya. Papagalaw niya. Kaya nang mahalaga, mapagalaw niya yan. Ayan. Ngayon, after na ni-adjust na natin yan, pwede natin ibalik yung mga parts. Pero, bago nyo ibalik yung mga parts, maganda, dahil nakakalas na rin naman, ayan, tanggalin natin itong washer na to, ayan. Spray na natin siya ng silicone grease mga kapatid, para malubricate yung shaft natin. Ayan, yung shaft natin, malubricate siya. Kuha tayo ng ano. Ito. Ayan, ito yung ating Mag-1 silicone spray. Ayan. O kaya kahit anong silicone grease. Ayan. Spray lang natin. Ayan, spray natin yan. Hirap. Kasi pagka, ano, isang kamay lang. Tutok nyo lang ganyan. At spray nyo siya. Ayan. And maganda rin yung kabila. Ma-spray nyo din. Ayan. Bakit ba natin kailangan spray niyan? Kasi mga kapatid, yung ating shaft na yan, ating carburetor, wala naman po yung bearing. Bushing and shaft lang po yan. Kaya kailangan niya ng proper lubrication from time to time para hindi magkaroon siya ng singaw dyan, throttle shaft play. Kasi mangyayari niyan, parang magbabakal sa bakal yan pag wala siyang lubrication. Kaya nga ma-advise ko rin mga kapatid, huwag kayong gagamit ng carb cleaner habang umaandar. Bakit po? Kasi pag gumamit kayo ng carb cleaner, hihigupin ni carb si carb cleaner, dinadry niya yung ano. Papasok din po dyan yung ano, yung carb cleaner.
Eh maganda, buti kung gumamit kayo ng carb cleaner, pwede. Pero huwag niyong kalilimutan na lagyan ng lubrication to. Kasi madadry out yung ano eh. Ito yung ingatan nyo na huwag na madry out yan. Yung bushing at shaft na yan. Kung hindi, todas. Bili kayo ng bagong carb. Yan yung isa sa mga tips ko. Pwede naman kayong mag-carb cleaner. Siguro kung nakakalas. Yan, i-carb cleaner nyo. Pero tandaan nyo, yung bushing and shaft na yon, kailangan mo lubricate siya. Ayan. Okay. Ibabalik na natin yung mga parts. Share. Ito, ito. And o-ring. Spring. Spring ng secondary throttle.
Next. Ito. Tsaka to. Oh. Return spring. Oh. Yan.
Ayan. Okay na. Ayan po mga kapatid, ganyan lang po ako mag-adjust ng ating kick system na hindi kinakalas yung carb. Yan, kasi maganda yung malaman nyo yung ganitong diskarte kasi alam ko may mga kapatid tayo na medyo natatakot magkalas ng carb o kaya tinatamad magkalas ng carb para less na gawa. Ayan, maganda. Huwag mo nang kalasin, doon mo lang i-adjust sa gilid. Ayan, at the same time, may bonus pa kayong natutunan ngayon. Yung lubricate, paano mag-lubricate ng bushing at saka ng shaft. Mahalaga rin po yung ano, lalo na pag nagtataas na 1,000 yung RPM yung ano nyo, yung inyong RPM pag rev nyo. Pag bitaw nyo naman eh nag 1,000 siya, pag tinulak mo naman yung throttle pabalik, 800 siya. So ibig sabihin, kulang sa lubrication yung inyong shaft. O yan, natutunan nyo na din. So ayan, sana po makatulong po sa inyo itong aking video na ito. Ito po si Kuya Makel saying maraming salamat po. Maraming salamat sa Diyos.